Tubig siya, Bart. Tingnan mo yung dahon niya.
Ano yan?
Bakit ang init nagtutubig siya?
Yung? Oo nga, no.
Yung dahon.
Oo nga. Oo nga, no. Yan eh.
Di, ano nga siya?
Tubig. Ano dyan? Nay! Balot, Nay! Balot!
Hello, good morning, good morning. Hello, what's up mga KaKampai?
Tama yan, oh.
Ayun.
Naglalakad, oh.
Nandito tayo sa ano, P O. Nang ano tayo, clean up drive. Ayun mga kasamahan natin. Hey sir. Kaway kaway, shout out.
Shout out! Good morning, good morning.
Good morning. Sir Floro.
Chairman!
Marami nang ano, marami ka na bang napulot dyan? Ha? Marami na?
Chairman Nick, Chairman Cesar, saan na kayo?
Natin. Marites marites muna.
Ito lang kami.
<laughs> Tamang lakad lang muna. Ayan o. Kaya let's go, let's go. Yung iba nakabike na doon na sa dulo, may bit-bit ring plastic. Tayo
twenty-five dito, balbala na naman dito.
sa ano, twenty-five, meron na namang palaro rito.
twenty-four, twenty-five, twenty-five.
twenty-five may palaro uli. Kaya let's go. Laro tayo uli rito.
Balbal ulit.
Ano?
Marami naman malaspag.
Ganda. Sigaw.
Balot!
Ano tinitinda mo?
Balot! Wala yatang tao din eh, ah.
Sigaw mo.
Balot! Balot mo dyan! Nay! Balot, Nay! Balot! Malayo na tayo, Nay! Malayo na tayo, malaspag rin sa natin.
<laughs> Nagtitinda na ng taho. Nagtitinda ng taho sa gitna ng disyang kabundukan. Ah, balot pala.
Balot, Nay! Balot!
<laughs> Balot.
Ako, Jess! Balot!
Yeah. Let's go.
Okay ba yung daan? Oh, may bal.
Meron dito sa gilid!
Dito sa gilid oh.
Oh! Yun yung biniyak ni Moises eh. Yung tubig na iba to.
Ito naman si Judas eh.
Seryote.
<laughs>
Ganda na yun, oy! Ganda na, oy! Balbal, oy! Buluti, oy! Buluti! Buluti, bulot!
Morning, morning. <laughs> Morning, sir.
Eh, morning.
Kaya pala siya dinadaan dito, eh, oh.
fifty above.
Nakasaway, naglaro ng palaro, hindi.
Hindi.
Tira! <laughs> Hanggang medyas yung pawis ko ng trabaho.
Basta ako, last pag rin.
Tatlong linggo.
Wala pala to. Wala na pala to ano dyan.
Oo.
Ito, lutang ang bike dito eh. Yung caliber, ah.
Lutang.
Oo, lutang talaga. Yung gulong niya malaki.
<laughs>
Yeah.
Sigurado yun, tatlo trenta no?
Oo.
Oo.
Pwede.
Sampu isa, pag dalawa ang kunin mo, dalawa ba ito?
twenty. Oo.
Pag tatlo ang kunin mo, trenta.
thirty. Oo.
Tinatawa ko lang siguro. Pwede.
Pwede.
Kaya mo yun.
Video ba yan?
Tara, luto mo. <laughs> Na, naiwan na eh. Nadali ng ano. May sprint yan.
Sports dyan. <laughs> Dyan.
Magaan pa rin yan kay Waray. Oo. Lakas eh. Hindi yung prisa, ano, pra, sa palaro.
Sa pork? Ha?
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 Maganda pala daan.
Ganda.
Sa ibabaw? Sa, ay, sa
Tubig na, Loy.
Oo, sa luluan.
Sa luluan. Lulo.
Ayun, hello, what's up mga KaKampai. Dito na tayo sa home base.
Nakarating na rin.
Nakarating rin tayo.
Oh,
Morning. Idol. Morning. <laughs> Ayan. Nakarating na tayo sa base natin.
Ah, Chairman, good morning.
Morning.
Pag sa pag-collect ng ano.
Laspag. <laughs> Yes sir, morning.
Good morning, good morning.
Morning. Morning.
Morning.
Balita. Ayan,
Mukhang dami yung nakuha ah.
<laughs> Sakto lang. <laughs> Maritisan. Yan, dito na tayo sa base. Ayan. Kaya, yan na. Yan na tayo.